Annyeong, chinguduel! So ngayon guys is magwo-walking ako. Bali, pupunta ako sa, sa park, magwo-walking lang ako kasi sobrang naboboring na ako sa loob ng bahay. And napapagod na lang ako manood ng T V or mag-computer. Kaya mas maganda mag-walking, diba? At saka maganda yung ano, maganda na yung weather sa labas. Medyo na, medyo malamig na siya guys kasi autumn na. Malamig na and ayun, autumn na nga. Tapos na yung summer. Kaya masarap na siyang mag-walking. Kailangan samantalahin mag-walking habang autumn. Kasi pag winter, sobrang lamig sa, ano, sa labas pag winter. Ayan guys, so ramdam na ramdam ko guys yung ano, yung simoy ng hangin na ano, may lamig na. Nandito pa ako sa harap ng ano namin, ng apartment namin. Ayan. Ang daming tao sa labas guys. Marami na. Pero lahat, lahat po dito is nakamask. Hindi pwedeng walang mask, magagalit po sila. Ganda ng ano, ganda ng weather. Ang daming tao, nakakatuwa. So medyo malayo pa yung lalakarin ko papunta doon sa, sa park. Bali mamaya na lang ulit guys. Pag nandun na ako sa park, uh, doon na ako mag, ano, mag-video. Kasi dito kasi is baka ano, sobrang haba yung video ko kung hanggang dito papunta sa park is aanhin ko, i-video ko, di ba? Ang laki ng mask na to, naiinis ako. Hindi ko gamit guys yung aking gimbal kasi ang plano ko talaga is mag-walking lang and ayokong ano, ayokong gamitin yung gimbal kasi pag dala ko yon, maano ko, parang hindi magandang mag-exercise or mag-walking na may dala-dalang gimbal, diba? So saglit ko lang naman itong aking pag-video. Saglit ko lang. Kaya to, kamay lang, <laughs> kamay lang may hawak sa ano ko sa phone ko. Ang ganda, ang sarap na ng hangin talaga. Ramdam talaga yung autumn, guys. Autumn, autumn.
Yun o, mahangin. Mahangin. Nakakapagod lang talaga guys magpunta sa, sa park na yun guys. Kasi ito, pababa siya. Yung apartment namin is bandang pataas. So pag tapos ka na mag, mag, ano, mag-walking, tapos ka na mag, mag-jogging, tapos uuwi ka na ng bahay, syempre maglalakad ka, diba? Tapos paakyat pa. So ang hirap. As in, ang hirap-hirap niya. Pagod na pagod ka na sa jogging, pagod ka na sa walking, tapos paakyat pa yung pabalik ng bahay, diba? Kaya minsan tinatamad ako pumunta sa park na yon. Pero ang ganda doon. Sobrang ganda niya. At masarap talaga mag-walking doon. Madami nag-walking doon. Masisipag yung mga Koreans na mag-walking talaga. Every day, every night, ayan. Ayan oh, nag-iiba na yung kulay ng mga puno. Dito may malaking puno yan dati. Kaso dahil sa bagyo, dalawang malakas na bagyo yung dumating dito sa South Korea. Kaya naputol siya. Natumba pala, natumba, hindi naputol. Pag spring dito guys, ang ganda. Kasi may mga cherry blossom. Ayan, sobrang haba naman ito guys. Itong part na to mahaba to. Yung asawa ko guys, hindi ko siya kasamang mag-walking kasi nasa bahay siya, pagod siya. Kasi uh, ang work niya is panggabi. So ayun, madalas na pag nag-walking ako, ako lang talaga. Minsan lang kami mag-walking magkasama nun kasi pagod talaga siya. And meron siyang bike. Yun yung ginagamit niya pag gusto niya mag-exercise, nagbabike siya. So, ito guys is pwede magtambay dyan. Yung iba nag, uh, ano, naglalaro ng chess. Oo, dyan. Maraming mga nag-ano dito, mga bata dito. Mas maraming tao dito pag mga six P M to seven P M tapos nine P M. Kasi yung mga Koreans guys is medyo panggabing tao din sila. And paggabi, pagtapos nilang kumain, ma-, ano kasi sila eh, mahilig silang kumain sa ano, sa labas, sa mga restaurant. Pagtapos nilang kumain yan, ay nagwo-walking sila. So ayan, ang ganda dito guys. Mahaba to kasi ilog to, tapos papunta to sa ano, sa diretso to sa ano, sa dagat.
Itong park na to guys is napapalibutan talaga siya ng mga apartments. Sobrang daming apartments. Hmm? Puro apartment. Kaya madami nagwo-walking talaga dito. Akyat tayo guys. Ah, mga rose. Ay, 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 ay. Ah, buti meron pa. Kaso mga patay na sila guys. Mga rose. Ah. Buti may natira pa. Kasi guys, pag summer talaga dito, as in natutuyo na sila, di ba? So, ito is pink. Hindi siya masyado ano. At saka yung red. Ah. Ang gaganda. Uy, naligaw. Naligaw yung white rose. Bakit andyan ka? Puti ka ah. Nandito siya sa part ng mga ano, <laughs> ng mga yellow. Pero ano siya, puti siya. Maraming tao dito. Eh, mga bata oh. Cute. Oh. Maria Calia. Ah. Ah, ah, ah.
Hiogi. Hiogi. Ang ganda oh. So dito guys, istambayan na. Dito muna ako tatambay. Ganda. Kitang bata. Ang gwapong bata. Ah, dito muna ako tambay. Ayan. Dito muna ako guys. Ayan. So ayun guys, umalis na ako dun sa pinagduduyanan ko kasi may bata gusto magduyan. <laughs> Kaya naramdaman ko yun, no? Naramdaman ko na gusto niya akong paalisin. Kusa na lang akong umalis guys. <laughs> So ngayon, bali nag-walking ako, nagpahinga ng onte. Pupunta ako ng supermarket guys. Hindi ko na kayo isasama doon and pag mag-walking ako pabalik ng bahay, hindi na din ako magvi-videos. Hanggang dito na lang guys. Uh, salamat sa pagsama sa aking video na to na walking-walking lang, diba? So hanggang sa muli guys. Annyeong! Bye-bye!